gi-turnover na sa lokal nga gobyerno sa Dipolog City ngadto sa Dipolog Communal System Agrarian Reform Communities Service Provider ang farm machineries kagahapon sa buntag Enero 9 sa City Agriculture Demo Farm sa Barangay Ulingan. Ang farm machineries gilangkuban sa duha ka unit sa four-wheel tractor nga dunay rotavator o trailer, usa ka unit nga combine harvester nga transport trailer, tulo ka unit nga rice reapers o usa ka unit sa irrigation pump nga dunay complete accessories. Nakadawat sab og mga composting facility ang turno uban sa Santa Filomena Cooperative o Sinaman Farmers Association. Subay sa report, kapin 6 million pesos gikan sa Agrarian Reform Communities Project 2 Performance Based Grant System nga gihatag nato sa LG Dipolog alang sa pagpalit sa mga makinarya, alang sa dugang pagpalambo sa farm mechanization program sa syudad, alang sa mga mag-uma. Ana sa ribbon cutting and blessing of farm machineries o turnover ang mga opisyal sa lokal ng gobyerno sa Dipolog o mga recipients sa makinarya. Nagpaabot sa ilang pagpasalamat mga binibisyaryo sa lokal na gobyerno na sumala nila dakong tabang ang mga makinarya sa sektor sa mga mag-uuma sa dipolog. Eugene Hinutan, Newsline Philippines. Stay safe.